Hindi nyo na yun, ano? Binigay na lang. Ulo lang muna nakakarton. <laughs> Bukas na.
Hindi, likod lang mahalaga.
Tulugan nila yung ano, yung karton. Yan na muna yung likod. Eh di dalawa lang yan. Paano yan? Tatlo kayo.
Ito lang, ito lang. Yan lang sana. Sa liig lang.
Yan, tulugan nila yung karton. Hindi na nila na.
Susi.
So dito na tayo sa condo. Ayan.
Ganda na oh.
Doorbell ka muna.
Ah, tulog si Yaya eh.
Yun. Dapat matakpan nyo pala ito ng karton. Oh.
Dapat talaga electrician ang uuna eh. Para sa ilaw.
Okay na. Okay na. I-on yung aircon. I-on natin yung aircon. Yan. Yan yung aircon.
Yan, ano nga pagila? Yung padlock kanina ba? Try natin baka mamaya hindi kasya eh.
So, bumili tayo ng sarili nating lock, di ba?
Hmm.
Sana yan.
Ito boss.
Kasi, tinan mo, high-tech to eh.
Ito sir.
Yan, oh, sige. Ilagay mo. Kasya kaya?
Kasya yan.
Check mo.
Ay, dyan dyan, hindi kasya.
Kasi yan.
Pero ilang screw ba nakakapit dyan? Tingnan mo nga, dali, pakita natin. Tapos mali sa sa tingnan mo yung lalagyan. <laughs> Isa lang, dagdagan nyo yan. Hanap kayo dyan ng screw. Lalagyan niya na lang, tapos isa lang pala yung screw nakasabit.
Kasya. O kasya, boss.
Okay.
Hmm.
Oh, good. O, tapos tingnan natin yung mga pinamili natin. Po tayo dito, po, po. Dito, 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 may ano eh.
Nasaan si Edison?
Saan na si Dison? Saan punta yun?
Hindi na ba yung baka may dinaan.
Dito natin. Ayan, so ano yung pinamili natin? Kasi diyan may kitchen sila eh.
Ito sir, huwag na natin, huwag na natin buksan to.
Hindi, huwag na pakita mo isa-isa. So, ito na yung dali lang.
Roller.
So, ayun na. So,
Yan ang nabili ko.
Namili po kami ng ano, ng uh, gamit nila para dito sa kanilang condo.
Yung nabili ko ang gamit sir sa labas. Nabili ko ang higaan sir sa labas.
Ay, wait, papakita natin. Dali, dali. Ito, nabili niya ng, yung ano, yung uh, airbed.
Ito nga pala yung higaan ko. Nabili ko sa labas.
Airbed, yan.
<laughs> Ayan na.
Ito yung kanyang uh, tulugan, tulugan ni Edison na yan, airbed.
Ito na yan. Ito na yan.
Ayan. So, papakita natin yung mga pinamili natin. Dali.
Ayun. Sige na.
Ito natin.
Ayan na.
Ayan na. Paano ba? Ayan.
Isa Ayun, yan.
Ayan.
Wala mo lang dyan dyan.
Ako lahat.
Wala. Yung mga gamit nandito.
Ayan.
Ano ito?
So, yung pinakita natin una, syempre, bumili kami ng, ano to?
Pichi.
Kitchen.
Kasama
Picture, pag, pag,
May kasamang, uh, ilan ba to? Tatlo.
pag may hangover.
Tatlo yung ba? Ay, apat! Apat! Oh, di ba? Maganda pa yung kulay niya.
Mga tatlong baonan.
Syempre, yung kutsara. Ang dami ng kutsara nito.
Tsara.
Tigda, tiga apat kami yan, sir.
Oh, tigdadalawa sila para mas mabilis maubos yung pagkain. Syempre, yung kanilang uh, baunan.
Tsara.
Kasi magsasaing sila dito. Tapos, baon na lang.
Baon na lang.
Kasi mahirap sa doon sa sa Ortigas. Ang lalayo at saka mamahal.
Mahigpit. Bawal labas-labas lang.
So, ayan. Oh. Bakit tatlo na kayo?
Oo, sir.
Tapos, yung syempre yung extension.
Station.
Lagyan mo na ng extension doon.
Kasi ma mataas yung ano natin eh.
Oh.
Yan lang yung boy, para sa electric fan.
Tapos, syempre, yung panghugas, yung pan.
Oh, dito baba. Ito sir, pang Christmas tasa.
Syempre, yung kanilang uh, pang ano, may tasa sila kasi magkakape-kape sila.
Hmm.
Sa umaga.
Ito sir, apat to siya, apat.
Ayan. Apat, apat, apat. So, tatlo pa lang sila ngayon.
Tsaka,
Share-share sila pag may ano.
ano sir?
Tapos, ito yung kanilang uh, induction cooker.
Ka.
Social induction sila, di ba?
Ah.
Oh.
Ito.
Yan. Ito yung Baygon Katol na electric. Ayan, oh. Para na sa, la, sa langaw to. Sa langaw. Sa lamok.
Silyo para sa mga
Hindi, pero lutuan na to. Pwede na to.
masasamang tao.
Yan. Siyempre, merong kutsilyo para pag uh, malasing sila at medyo panilim yung uh, mga,
Masasamang tao sir. Depends.
Pag may maoy,
mga ano nila sa maoy nila, pwede nilang gamitin, di ba?
Ma,
Good, good, good. Tapos, siyempre, may chopping board.
chopboard.
Tapos, ito, syempre, kailangan to.
Mangkok sir.
Ayan. Mga ganyan, di ba?
Sandok.
Lalagyan ng ulam.
Sandok.
Syempre, pag magluto sila, ayan.
Kaserola.
Kaserola, ayan, nilakihan ko na para, ayan, oh, pati yung kapitbahay, pwede nila bigyan ng ulam. Baka bigyan kami ng discount dito.
Ito sa akin na to.
Yung, uh, ayan, so yun ang binili namin. Yung aming uh, condo dito is worth six thousand five hundred. Oh. Magano tayo, mag uh, room tour tayo.
kaso na to.
Dali. Yan. Yan po yung ating uh, condo dito, studio type. Nakita nyo naman yung C R natin. So, paglabas niya, nandyan na yung escalator. Malapit na yung elevator at saka escalator.
Ito na yan.
So, yan po yung aming buhay dito.
Dito ako sa kwarto ko ah.
Yan.
Gilid.
One.
Tapos, meron dong window.
Galing pa to sa kwan si Jan Jan.
Pero parang ang ganda ng amoy eh.
Galing pa ako Masbate, sir eh.
Oh, parang, alam mo yung air freshener na ano, cockroach air freshener.
Sir. Galing pa ako Masbate, sir.
Oh, tapos tinan mo talaga, oh, akala nila talaga nakabakasyon.
Dala ko talaga yung malita ko, sir.
Nakabak nakabakasyon sila at may uh, maleta talaga, oh, tinan mo, di ba? So, saan yung rice cooker niyo?
Isa lang susi nito, boy.
Dalawa yan.
Ayan.
Asan na ka?
Whew.
Hirap ng buhay dito sa probinsya.
Hirap ng buhay.
Uy, andyan na ata.
Siya.
Asan na yung ano?
Tigas to.
Nakasama yun doon.
Alin?
Ng ano?
Hindi siya nalaglag.
Yung?
Susi.
Susi.
Dalawa lang. Grupo ng Doc Red yun na.
Oh, sino pa wala karton?
Kompleto na yun, sir.
Ito na, sir.
Okay na yan. Sa likod lang akin.
O pag-anim kayo dito pa, oh.
Ito, sir. Gusto ka, sir. Isa ka, sir.
At dito ka na boss mag-order sa amin.
Yung ano, yung, yung, yung ano, pag mga pito na kayo, walo, doon, doon na iba sa, ano, meron tayo
Sa amin. Natulog.
Sa ilalim.
dong basement. Ayan yung basement.
Sa may basement.
Doon, doon yung basement, oh.
Sa ilalim.
Yan sa ilalim basement.
Master bedroom yan.
Oo. Ito yung master's. <laughs> Master's bedroom pa. Nandiyan yung master's bedroom. Pakita ko sa inyo yung master's bedroom. So, ito yung surprise. Ito yung uh, master's bedroom.
Magang.
Oh.
Ano pala yung may baon ako naman na pala dyan dyan eh.
Ayan.
May baon ako eh.
Dito yan, pang hindi siya pambaon ng hotel.
So, malakas na yung tubig.
Wala ka, mas marami nga ang baon nila.
Loko.
Diba? So, bukas na i-deliver, papadeliver natin yung aircon at saka yung ref.
Ano yun, boy?
Oh, at least meron na sila mga double deck. Ayan, oh. Double deck. Ayan, mga double deck yung bed nila. Ayan, double deck. Yung unan, paano yung unan?
Ano, ito na lang bag.
Ah, hindi. Maganda yung arrangement na yan. Doon ka. Tapos yung chan mo, si ano magulo. Tapos yung chan niya rin. Di may unan na kayo. Ganun naman. Ang laki naman chan nyo eh. Ayan, oh.
Hindi, kawawa si yung isa.
Oh, bakit?
Last. Wala siyang ulan.
Walang unan.
Yung last wala.
Oh, na. So, yun na yung buhay namin.